Yo, what's up mga idol? So karon mga idol nami sa Basak Elementary <laughs> School. Ano man ka? Dapat manguli na unta ta. Awa, mingaw na kaayo. Saan ni? Saan na mo paglakaw nga gakaon pa man ko sa? Diyos. Na hello Diyos. Na oh, na gakaon pa. Kanya kay mukuan man ni siya kanang mo drive man ni siya ato man siya sa tubangan, maggunit siya sa kuan ba sa manobila. Ano sa paggunit arang gakaon pa man. Na gakaon pa. Ha? Oh, tambay-tambay sa mi kadali. Jara. Hi. Hi. Oh. So ako may tikwa ani nila mga idol. Akong pagumangkon. Jara og si Josh. Josh, shout out Josh. Ha? Josh? Kumana na. Namalit pa man siya og kuan god. Nagpapalit pa og scramble kay giuhaw ay giuhaw siya. Giuhaw pero wa gutoma. Unsa man Josh? Okay na? Nangita na ron imong mama. Your mother's find you. Ah. Hapit na na mo man. Pero Josh, pero kung di nimo mahurot, tagay mo ate. Unsa mahurot nimo dili? Ha? Unsa?
Nagahorot!
Ah, mahurot di ay. Ah, okay. So paabot ag mga pila ka minuto. So Basak. Unsa gani ning eskwela na ha? Basak no? Basak. Basak.
Kanang kuan ay red na red na building.
Basak bitaw no? Basak.
Maestro kay kami.
Asa yung maestra? Pueblas. Ah. Do, vamos sa Johoro. Kumana? Tarong ba? Kay mga na ta. Sure. Ah. Tapos sa asa man ka trapo imong tapos ang konbi. Trapo. Na. Sige. Sa imong kwan, baba nimo. Ah. <laughs> Nalangay noon ta kay nikaon pa man kag scramble. O asa man na diri oh. Diri trapo. Ay, pwede sa tubig. Asan tubig niya?
Na niya
Ay, pwede na sa tubig. Ni tayo. Ay sa. Ay sa. Tubig. Asan tubig niya? Wala niya? Okay na lang, wala lang ito.
Oh. Oh, di ay. Oh, na. Ay, kuha.
Bye-bye!
Ah. Ay, kuha na. Ay, kuha na. Hapit makalimtan. Josh? Okay mga idol, adto na mi. Oh, God bless. Happy. Unsa adlaw ron? Huwebes? Thursday. Happy Thursday mga idol.